Isipin ang lakas ng isang malaking pag-ibig, yaong tumitindig sa iba at, kapag dumating, dala ang mahinhing haplos ng sansinukob na nagpaparamdam na ang lahat ay nasa tamang ayos. Mayroon ka bang naranasan na ang kosmos ay tila nagtatangka na direkta sa iyo? At kung sasabihin ko sa iyo na ngayon ay mayroon akong isang mensaheng galing sa langit na ipinadala espesyal para sa iyo. Oo, para sa iyo, na madalas nang maramdaman na hindi napapansin, na nagiging invisible sa gitna ng karamihan. Alam ko kung gaano kahirap ang pakiramdam na ito ng pag-iisa, at ito rin ang dahilan kung bakit pinanghahawakan ng mga anghel at ng Diyos, ako ay naghandog ng mensaheng ito na isinasaalang-alang ang iyong espesyal na pagkatao. Ngayon, kasama, tayo ay magtutuklas ng kahanga-hangang katotohanan na ito. Maaaring sa ngayon, iniisip mo na wala ng bago na darating sa iyong buhay, o marahil ay pakiramdam mo ay matagal nang walang kahalagahang nangyayari. Subalit ang hindi mo alam ay ikaw ay espesyal na tao, at ang mga kahanga-hangang bagay ay karaniwang nagaganap sa mga espesyal na tao, at ikaw ay isa sa kanila. May espesyal na tao na nais manatili sa iyong tabi habang buhay. Ngunit, ano ang nagbubuklod sa kanila ng lubos at misteryosong paraan? Marahil pareho kayong nagkamali ng hiling sa sansinukob, kahit na hindi niyo napapansin na kung kaya't nagiging mas nakakabighani ang lahat. Bakit? Kahit na subukang lumayo, mayroong patuloy na nagtataguyod sa inyo patungo sa isa't isa na may di matutulang lakas. Ito ang oras upang muling tuklasin ang koneksyon, ngunit hindi sa paraang karaniwan. Ipinapahayag natin ang isang koneksyon na naglalampas sa pisikal, umaabot sa espiritual. Tiyak akong nag-aabang ka upang alamin ang lahat ng nakatago sa harap mo, hindi ba? At paano ka magrereaksyon kung sasabihin ko sa iyo na pareho kayong malapit ng malaman na hindi kayo nag-iisa sa paglalakbay na ito, na ang inyong mga kaluluwa ay magkasalubong para sa isang mas malaking layunin? Ako si Eduardo, at inaanyayahan kita na patuloy na sumama sa akin hanggang sa dulo upang tuklasin ang landas na ito ng pag-ibig, pagkilala sa sarili, at espiritual na koneksyon. Nararamdaman mo na ba ang panlalamig, ang takot, kapag napagtanto mong may isang malaking pangyayari na malapit nang mangyari? Isipin ang pagtira sa sandaling ito kasama ang taong nagpapabilis ng iyong tibok ng puso, handang magbukas at ipakita ang iyong pinakamalalim na damdamin. Kami ay nagsasalita ng mga pahayag na maaaring baguhin ang paraan kung paano niyo tinitingnan at nararamdaman ang isa't isa. Sino ba naman ang hindi naabangang naghihintay, halos naaamoy ang bawat senyas, nag-aabang sa sandaling ang katahimikan ay magiging mga salita na may kahulugan? At kung sasabihin ko sa iyo na ang sandaling ito ay mas malapit kaysa sa inaakala mo. Ikaw ba ay malapit nang tumawid sa hangganan sa pagitan ng posibilidad at realidad? Anong nararamdaman mo sa pagtuklas na lahat ng iyong intuisyon ay tama, na ang mga tingin ng iyon ay hindi walang kabuluhan at, sa katunayan, mayroong tunay na bagay na nakaabang na ihahayag?
Nakakagana isipin na, sa lahat ng paraan, pinili niya na makipag-ugnayan sa iyo, maging sa pamamagitan ng pagsubaybay sa iyong mga social media, pagmamasid mula sa malayo, o pagtuklas pa ng higit pang tungkol sa iyong mga interes at gawain. Ang bawat aksyon niya ay bumubuo ng isang bahagi ng puzzle na ito na, kapag nabuo, ay nagpapakita ng isang malinaw at tiyak na larawan. Nakaugnay siya sa iyo ng malalim, iniisip ka, namimiss ka. Hindi ba't kamangha-mangha kung paano, kahit na hindi nagsasalita ng kahit isang salita, ang kanyang mga kilos ay nagpapahayag ng napakaraming bagay. Siya ay handa ng magpatuloy, tumawid sa linya na naghihiwalay sa katahimikan mula sa isang pag-amin na maaaring magbago ng lahat. Nais niyang ipahayag ang kanyang pag-ibig, hindi lamang sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa bawat kilos, bawat paghahanap sa internet, bawat pag-iisip na nagdudulot sa kanya sa iyo. Kaya, anong gagawin mo kapag dumating ang sandaling ito? Handa ka bang harapin ang mga emosyon na ito, na lubos na maglubog sa kaguluhan ng damdamin na pangakong maging masigla at mapalaya? Dahil wala nang higit pang nakakaengganyo kaysa sa pagtuklas na ang taong iniisip mo ay iniisip din ang tungkol sa iyo, hindi ba? Maging maingat dahil ang mga senyas ay nandito. Sila ay nagkukwento ng isang kwento na handa nang ihayag, ang pag-ibig sa pinakapuring at pinakatapat na anyo nito ay kumakatok sa iyong pintuan. Ang tanong ay, bubuksan mo ba? Nararamdaman mo na ba na mayroong isang tao na nagpupuno ng isang napakahalagang espasyo sa iyong buhay na ang lahat sa paligid mo sa isang paraan ay nagpapaalala sa taong iyon? Isipin mo, sandali lang, ang sitwasyong iyon. Naroon siya, nanonood ng pelikula ng tahimik, at biglang may isang eksena, isang pag-uusap na nagpapamala sa kanya tungkol sa iyo at sa mga sandaling espesyal para sa kanya. Nakakapukaw ng interes, hindi ba? Paano isang bagay na napakasimple ay maaaring magdulot ng mga alaalang napakahalaga? Minsan, siya ay nagbabasa ng isang magasin at nakakita ng larawan o naamoy ang pabango na ina-advertise, at ang koneksyon ay agad na nabuo. Ang mga kalye, na dati mga kalye lamang, ngayon ay puno ng mga alaala. Ang tiyak na pagkain na pinipili niyang subukan ay may lasa ng iyong kasama. Pati na rin ang pagkain ay nagsasalita. At iyon ay hindi pa lahat. Kapag may nakasalubong siyang tao sa kalsada, ang kulay ng buhok, isang galaw, lahat ay maaaring magdulot ng alaala. Para bang nakalinya ang sansinukob, di ba? Ang mga awitin, ang mga kanta, tila ang mga ito'y direktang nagsasalita tungkol sa iyo. Bawat titik, bawat nota, ay naglalarawan ng mga damdamin na kanyang nararamdaman para sa iyo. Ang kahanga-hanga ay hindi niya aktibong hinahanap ang mga koneksyon na ito, sila lamang ay biglang dumadating, madalas nang walang anumang babala, na nagpapayaman sa iyong araw-araw na buhay ng mga alaala. Ito ay nagpapaisip sa iyo, hindi ba? Paano ba nagiging ganap na may halaga ang mga simpleng detalye at nagiging malalim na paalala tungkol sa isang tao?
Ito ay nagbubunsod sa atin na mag-isip kung ano ang nagiging dahilan para ang isang tao ay maging ganap na may halaga sa ating buhay upang maaring makita natin ang kanyang refleksyon sa lahat ng bagay sa ating paligid. Marahil ay ang lalim ng ating mga damdamin, o marahil ay may mga di nakikitang mga koneksyon na nag-uugnay sa atin sa paraan na hindi kayang ipaliwanag ng rasyon. Tayo ay napapaligiran ng mga patuloy na paalala ng mga taong nag-iwan ng mga marka sa ating buhay. Ang tanong ay, paano natin ito haharapin? Itinatangi ba natin ang mga alaala na ito? Sinasalubong ba natin ang mga sandali na ito? O pinapayagan ba natin na sila'y magbigay gabay sa atin sa ating emosyonal na paglalakbay? Ito ay isang kahanga-hangang pangyayari, ang koneksyong pantao na lumalampas sa lohika, nababalot ng alaala at damdamin na sumusunod sa atin sa bawat hakbang. Marahil ikaw ay nagtatanong kung sino nga ba ang espesyal na taong ito. Maaaring ito ay isang taong hindi mo pa nakilala o isang lihim na tagahanga. Ngunit naroroon siya, nananaginip na maaaring makasama ka sa kanyang tabi. Maaaring ito'y magmukhang kwento sa nobela, ngunit ito ay totoo. At kung ikaw ay nagtatanong kung mayroon bang espesyal na tao sa iyong buhay, o nag-aalinlangan sa pagkakaroon ng isang lihim na tagahanga, ito ay isang punto para sa pag-iisip. Mayroong isang tao na hindi ka maalis sa kanyang isipan, iyon ay totoo. Mayroon kang isang taong, kahit sa layo, ay mayroong malalim na damdamin para sa iyo. Isipin mo ang isang taong nais na yakapin ka ng sobra hanggang sa pareho na kayong mawala sa yakapang iyon. Isipin mo ang isang taong ang pag-iisip tungkol sa iyo ang nagpapabangon sa kanya sa gitna ng mga gabi. At kung ikaw ay mayroong katanungan kung sino nga ba ito, ang sagot ay mas nakaka-inspire kaysa sa iyong iniisip. Hindi natin pinag-uusapan ang isang platonic na pag-ibig o isang malayong paghanga na maaaring mangyaring maging kakaiba. Pinag-uusapan natin ang isang taong na, kung sa kasalukuyan ay makakasalubong mo, ay marahil ay hindi lamang pisikal na kaakit-akit, kundi pati na rin sa mas malalim na antas. Isipin na ang taong ito, ang lihim na tagahanga o marahil isang matalik na kaibigan na hindi pa nagpapahayag ng kanyang mga damdamin, ay mayroong isang koneksyon sa iyo na kasing lakas na ang simpleng ideya lamang ng pagiging magkasama ay kayang magpainit ng paligid. Ang enerhiya sa pagitan niyo ay napakatindi na ang magnetismo ay pangakong magbigay liwanag at init. Ngayon, isipin mo kung paano kung sakaling makasalubong mo ang taong ito. Paano mo haharapin ang ganitong mutual na pagkaakit na hanggang ngayon ay lamang isang malayo at nangungusap na pangarap, handa nang maging isang nagliliyab na apoy?
Ang totoo ay ang pag-ibig, ang pagkaakit at ang pagnanasa ay madalas na nagmumula sa kung saan hindi natin inaasahan. Maaaring ito ay isang taong nasa iyong buhay na nagpapakita ng mga senyas na marahil ay hindi mo pa napapansin, o isang taong nanonood mula sa malayo, nag-ipon ng lakas ng loob para sa susunod na hakbang. Isang emosyonal na pagbabago ay nasa horizonte dahil siya ay halos nang handang buksan ang kanyang puso para sa iyo. Bakit may pag-aatubili, maaaring itanong mo? Well, siya ay nasa isang personal na paglalakbay ng pagpapabuti sa sarili, na nakatuon lalo na sa kanyang mga pinansyal. Oo, siya ay lubos na nakatutok sa mundo ng mga budget, investment, at pag-ipon, lahat ng ito upang makamit ang isang matatag na kalagayan sa pinansyal, at bakit ito ay napakahalaga sa kanya. Harapin natin ang katotohanan sa sandaling ito. Para sa marami sa atin, ang pinansyal na katiwasayan ay intrinsikong konektado sa ating emosyonal na balance. Hindi siya isang eksepsyon sa patakaran na ito. Kapag ang kanyang mga pinansya ay tila hindi tiyak, may pakiramdam siya na ang kanyang buong mundo ay parang lumulutang ng walang direksyon, parang nasa isang malawak na karagatan ng mga kawalan. Siya ay patuloy na naghahanap ng balanse na ito dahil sa kanyang loob, nauunawaan niya na isang matibay na pundasyon sa pinansya ay mahalaga sa pagtatayo ng anuman sa buhay, kasama na rito ang wastong pagpapahayag ng kanyang pag-ibig para sa iyo. Ngayon, isaisip mo ito, habang mas matatag siya sa aspetong pinansyal, mas marami siyang kumpiyansa upang umunlad sa iba pang mga bahagi ng kanyang buhay at ito ay kasama na, sa kahalagahan, ang relasyon sa pagitan niyong dalawa. May mga ambisyosong pangarap siya, hindi lamang personal, kundi pati na rin para sa hinaharap ng inyong dalawa. Siya ay lubos na nagmamahal sa iyo, ito ay hindi mapag-aalinlanganan. Para sa kanya, hindi ka lamang isang kasama para sa kasalukuyan, kundi ang kanyang buhay na kasama, ang taong nais niyang ibahagi ang bawat sandali, maging ito ay kagalakan o kahirapan. Siya ay nananaginip ng isang hinaharap kung saan pareho kayong makakapag-ambagan sa pagbuo ng isang romantis at nakakatuwang buhay. Ngunit bago niya gawin ang mahalagang hakbang na ito, nais niyang tiyakin na nasa kanyang pinakamahusay na kondisyon siya, hindi lamang emosyonal, kundi pati na rin pinansyal. Nais niya na pareho kayo ay magkaroon ng pinakamahusay na mga kondisyon para sa isang maunlad at pangmatagalang relasyon. Nang walang mga alalahanin at stress na karaniwan ng sumasabay sa hindi pagkatiyak sa pananalapi. At ano ang ibig sabihin nito para sa iyo ngayon? Ibig sabihin nito na kailangan mong magkaroon ng kaunting pasensya at pag-unawa sa trabaho na kanyang ginagawa. Bagaman maaaring magmukhang siya ay labis na nakatuon sa mga issue ng pananalapi, ang katotohanan ay na siya ay, sa katunayan, naghahanda ng daan para sa isang magkasamang hinaharap.
Ibig sabihin nito na nais niya na magbigay sa iyo, sa kanya, at sa potensyal ng inyong relasyon ang pinakamahusay na pagkakataon para sa tagumpay at katiyakan. At kapag siya ay wakas na makamit ang balanseng pinansyal at emosyonal na hinahanap niya, maging handa ka na patotohanan ang lakas ng pag-ibig at pagmamahal na kanyang nararamdaman para sa iyo. Ito ang tunay na tanda na siya ay handa ng maglaan ng buong kanyang sarili sa relasyon, na nagpapakita hindi lamang sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa pamamagitan ng mga konkretong gawa ng malalim na pagmamahal at pagtitiwala na kanyang nararamdaman para sa iyo. Tiyak, hindi maaaring balewalain ang linaw at lakas ng pagnanais niya na magkaroon ng iyong kasama, na maging ang iyong kasosyo sa bawat liko ng daang puno ng damdamin at hamon. Isipin, sa isang sandaling halos cinematic, kung saan siya, sa wakas, ay nagtataglay ng tapang na kinakailangan upang ihayag ang kanyang mga damdamin. Ang pangyayaring ito ay pangakong maging isa sa mga taas-taas, iniuukit sa alaala. Siya ay magbabanggit, ng may halos nakakatakot na kahusayan, ng mga napakaliit na detalye mula sa iyong mga post sa mga social media, mula sa mga lugar na iyong pinuntahan, sa isang paraang magpapangilabot sa iyo, nagpapatanong kung paano niya nalikom ang napakaraming impormasyon tungkol sa iyo. Ang paraan kung paano niya naaalala ang mga maliit na detalye, tulad ng isang kasual na komento na iyong ibinigay tungkol sa isang paboritong libro o isang awitin na iyong nabanggit ng pasimpleng, ay nagpapakita ng antas ng pansin na lumalampas sa karaniwan. Ang tanging lohikal na paliwanag para sa ganitong partikular at detalyadong kaalaman ay na siya ay naglaan ng sapat na panahon upang obserbahan, ng may pag-aalaga, pagtitiyaga, ang lahat ng iyong ibinabahagi, ang mga interes na iyong ipinahahayag, at ang mga lugar na iyong pinagtatambayan, at ito, walang duda, ay hindi nangyayari ng walang pinag-isipan. Hindi lamang siya nanonood ng iyong buhay mula sa malayo, siya ay tunay na namamangha sa iyo, sa bawat aspeto ng iyong pagkatao. Ang interes na ito ay hindi lamang hanggang sa ibabaw, dala rin nito ang isang malaking pananagutan, dahil siya ay may kamalayan na, sa desisibong sandali kung kailan niya ipapahayag ang kanyang sarili, kailangan niyang gawin ito ng may katiyakan. Nararamdaman niya ang pangangailangan na pumili ng mga salitang perpekto, na maipahayag ang kanyang sarili ng naaayon sa iyo. Para sa kanya, hindi ka lamang isang tao na kanyang tinitingnan mula sa malayo, ikaw ay ang epitome ng lahat ng kanyang itinuturing na perpekto sa isang tao. Ito ay hindi lamang dahil sa kung ano ang kanyang napapansin sa ibabaw, kundi dahil sa malalim na pag-unawa na kanyang mayroon tungkol sa iyong kaluluwa, sa mga damdamin na iyong pinapukaw sa kanya na nagpapamala sa kanya na ikaw ay, walang duda, ang pinakasakto para sa kanya.
Ang kagandahan ng sitwasyong ito ay matatagpuan sa intensong at makabuluhang koneksyon na nais niyang itatag sa iyo, isang koneksyon na lumalampas sa karaniwan at humihipo sa pinakalalim na kahalagahan ng totoong mahalaga. Kapag siya ay sa wakas na magpasya na buksan ang kanyang puso sa iyo, alamin na ang kanyang mga salita at kilos ay magmumula sa isang lugar na puno ng paghanga at malalim na respeto sa lahat ng iyong kahulugan at kahalagahan para sa kanya. Ikaw ang sumasalamin sa kanyang pinapangarap sa lahat ng aspeto. Naisip mo na ba ang tunay na kahulugan nito? Hindi lamang ito nagtatapos sa pisikal na pagkaakit o sa malakas na emosyonal na koneksyon, kundi ito rin ay naglalaman ng kanyang layunin na maipakita ang kanyang sarili sa pinakamahusay na paraan, kasama na rito ang pinansyal na kaligayahan. Ngunit, bakit ang pag-aalala na ito sa aspeto ng pananalapi? Ang dahilan ay dahil siya ay nakakita ng kahalagahan ng pagpapakita bilang isang kasosyo na may kakayahang at karapat-dapat na nauunawaan na ang pananalapi ay isang mahalagang bahagi para sa pagpapakita at pagpapatunay ng kanyang halaga sa loob ng relasyon. Paano nga ba niya masisigurado na siya ay nakakatulong ng malaki sa relasyon? Maaring magsimula siya sa pagtatatag ng malinaw at makatotohanang mga layunin sa pananalapi na hindi lamang naglalayong magkaroon ng katiwasayan, kundi pati na rin ang kakayahan na magbigay ng kaginhawahan at seguridad. Ito ay maaaring kasama ang pagtitipid, tamang pag-i-invest, at pagpaplano ng hinaharap ng magkasama. Ang pagpapakita na siya ay nakatutok sa pagtatayo ng isang matibay na pundasyon hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa inyong dalawa, ay isang malakas na paraan upang ipakita ang kanyang halaga at kanyang pangako sa relasyon. Bukod dito, ang pagiging handa sa pananalapi ay nagbibigay sa kanya ng kakayahan na magbahagi ng mga karanasan at oportunidad na nagpapayaman sa relasyon na lumilikha ng mga mahahalagang alaala ng magkasama. Kaya naman, ang kanyang pag-aalala na maging pinansyal na matatag bago siya buksan ang kanyang sarili ng lubos ay isang pagpapamalas ng kanyang pagnanais na magbigay ng pinakamahusay sa kanya, hindi lamang emosyonal, kundi pati na rin sa aspeto ng seguridad at katiyakan para sa inyong dalawa sa hinaharap. Siya ay nabubuhay sa isang patuloy na estado ng pag-iisip, nagmumuni-muni kung paano siya maaaring maging isang positibong impluwensya sa relasyon. Sa kasalukuyang konteksto, ang pagtatamo ng pananalapi ay lumampas na sa simpleng nais, naging halos isang imperatibo. Ang presyong kanyang nararamdaman ay hindi nagmumula sa kanyang pag-aalinlangan sa suporta o sa kanyang mababang pagtingin sa iyong hatid sa relasyon, kundi sa isang loob na nagtutulak. Para sa kanya, ito ay isang isyu ng personal na dangal, isang pangangailangan upang ipakita na maaari siyang maging isang haligi ng suporta, nang hindi nagiging pabigat. Umaasam siya na maging nakikita hindi bilang isang pasanin, kundi bilang isang muog ng lakas at seguridad. May kamalayan siya na dapat siyang maging handa, matatag, balanse, at pinansyal na matibay. Siya ay abala sa mga pag-iisip na ito. Pero, ano nga ba ang tunay na kahulugan nito para sa dinamika ng relasyon?
Siya ay pumipili na itigil muna, ituro ang kanyang enerhiya sa pag-aayos ng kanyang mga pananalapi bago siya kumilos ng mas makabuluhan sa relasyon. Ang kanyang pag-aalinlangan ay hindi sanhi ng kakulangan ng pagmamahal o pagnanasa, kundi ng kanyang pangako na dalhin ang pinakamahusay na bahagi ng kanyang sarili sa relasyon. Nais niyang tiyakin na, kapag sila ay magkasama, walang mga alalahanin o kawalang katiyakan sa pananalapi na lumilipad sa kanilang dalawa. Ang desisyong ito ay nagpapakita ng isang kahusayan at malalim na pag-aalala, nagpapakita na hindi lamang niya pinahahalagahan ang aspetong emosyonal ng relasyon, kundi tunay niyang iniisip ang kaginhawahan at seguridad na magaganap sa hinaharap ng kanilang dalawa. Ito ay isang pagpapakita ng pagmamahal at responsibilidad na nag-iisip para sa magkasamang hinaharap at sa pagbuo ng isang matibay na pundasyon para sa kanilang dalawa. Kabanata 04. Ito ay isang mapanlikha pagmamasid. Ang pressure sa mga relasyon madalas ay tumatampok sa mga ambag ng bawat isa o sa magkasamang pagpapalago ng kinabukasan, anuman ang mga pangunahing kalagayan. Ang kanyang pag-aalala sa hindi nais na mapahiya ay maliwanag, ngunit lumilitaw ang tanong, kinikilala ba niya na, sa iyong mga mata, siya ay mayroon ng lakas at tapang ng isang leon, nang hindi na ang bank account ang nagtatakda ng kanyang halaga? Ang buhay ay may kakaibang kakayahan na maglagay sa atin sa harap ng mga hamon na nangangailangan ng ating buong atensyon, kahit na ang ating mga puso ay nakatuon sa ibang direksyon. At ito ay sa eksaktong punto kung saan siya naroroon, nakatuon sa paglutas ng mga suliranin sa pananalapi, samantalang iniisip ka niya. Ang mga hamon sa pananalapi ay, walang duda, mahalaga. Iniisip ka niya, kahit na tila abala siya sa pangangailangan na ayusin ang kanyang mga pinansya. Ito ba'y nagdudulot sa iyo ng pagtataka? Maaaring magdulot ito ng agam-agam, kung ako ay isang patuloy na presensya sa kanyang isipan, bakit sa mga pagkakataong tila siya ay malayo? Mahalaga na maunawaan na ang pagbibigay ng pansin sa pagsasaayos ng mga suliranin sa pananalapi ay hindi katumbas ng paglimot o pagpapabaya sa minamahal. Sa katunayan, ito ay isang pagpupunyagi upang makamit ang isang kaswertan, upang mahanap ang paraan upang maging masaya sa sarili, na sa kabilang banda, nagbibigay daan sa kanya, upang maging tunay na presente at masaya sa iyong tabi. Ang prosesong ito ng pagbabalanse ng pananalapi sa pag-ibig ay nagpapakita ng malalim na pangako hindi lamang sa personal na kaginhawaan, kundi pati na rin sa kalusugan at kaligayahan ng relasyon. Na ang Diyos ay magpala sa akin ngayon at magpakailanman. Kung ang pahayag na ito ay tumutunog sa iyo, mag-type ng 11 oras 11 minuto. Kung ikaw ay nagmamalasakit na ang mensaheng ito ay parang isang palaso na tumagos sa iyong puso, mag-iwan ng iyong marka sa mga komento.
Ngunit, bukod dito, isipin kung ano ang ibig sabihin para sa iyo na malaman na, kahit sa mga sandaling kailangan niyang magtuon ng pansin sa praktikal na mga bagay, ikaw ay palaging naroroon sa kanyang isipan. Ito ay hindi lamang tungkol sa mga usapin sa pananalapi o sa paglutas ng mga suliranin, ito ay tungkol sa kamangha-manghang kakayahan ng tao na magmahal, mag-alaga, at nais na maging sa isang mas mahusay na kalagayan para sa minamahal. Siya ay hindi umaatras. Siya ay nag-ipon, naghahanda upang maging mas mahusay para sa inyong dalawa. At, sa kaugnayan nito, hindi ba't ito ay isang uri ng pagmamahal? Narito ang imbitasyon, ibahagi ang pagmuni-munihang ito, ikalat ang ideyang ito. Dahil, sa dulo ng lahat, ito ay tungkol sa pag-unawa na ang pag-ibig, sa lahat ng mga pagpapahayag nito, palaging nakakahanap ng paraan, kahit sa gitna ng mga pang-araw-araw na alalahanin. Kaya, ano ang iyong opinyon tungkol dito? Hindi ba totoo?